Update tayo mga guys.
Hello guys.
Sa katas ng Saudi.
Sali ako sa vlog ni Lola guys. Huwag niyo ako kalimutan guys.
Mga guys.
Follow niyo yung TikTok ko guys. Guys, sali niyo ako ha. Like niyo yung account ko guys.
Ayan.
TikTok nga pala.
Hindi niya pala kaya to.
Wala? Hindi nga.
Anong hindi kaya?
Pre, atras natin ito muna. Kaya iusap mo.
Hindi kaya?
Alin? Ayun na yata.
Oh, anong ginagawa mo dyan, Junil? Ayan.
Ito.
Lalagay na naman si Parlin.
Kasi gigitna natin yan eh. Papunta saan? Tatamaan na ito, di ba? Di ba sentro ha? Di ba? Sige, tulak mo. Meron din sa libre dito. Sabay, ano, presto ko naman dito sa kabila. Kaya mo, tulak. Yes.
Buti na. Wala na kasi yung bagyo eh. Hindi na umulan talaga.
Uy.
Mabuti naman.
Para kahit magasintada dyan, kahit umulan. Okay.
Oh, magwalis ka na, Junil. Magwalis ka na. Ilagay mo sa sako. Kanino charger yan? Ha? Ito ang tindahan ko, Junil. Ang importantein mo. Naku, tutulo to mamaya.
Yung ano sa kabilang dulo na lang, kahit Romero.
Junil, halika na. Nasayang tuloy yung ano.
Ayun,
Doon na lang sa kabilang dulo na kahit mo.
gusto ba yung dulo?
Nasayang yung tubular na naputol. Junil, kunin mo na yung walis. Mag-ano ka pa ba? Nagawa din dun sa kapitbahay.
Yeah, pre. Set ko na lang dyan. Didikit naman yan sa ano eh. Okay na.
Kakabit sila ng tubular mga guys.
Nel, tulak mo doon sagad.
Sagad?
Papunta rin, Nel. Yan. Papunta pa, papunta pa.
Di ba?
Di pa, mo. Dito. Hop! Sobra.
Sobra.
Sobra. Balik mo konti. Sobra naman, dahan-dahan lang. Gamay lang ba, gamay. Konti pa. Konti pa.
Nagwi-welding ng tubular mga guys.
Hop. Perfect. Tubular. Okay. Ako na, ako na, ako na.
Ba't ko lang muna ito para hindi gumalaw?
Umaray pero walang ground.
Maganda lang dito kasi maraming mga puno. Ito sa amin. Ayan. Mangga.
Balik mo konti dyan.
Yung isa kong paupahan, ayan. Soon, soon, mga guys, sa second floor ko rin to.
Yung ground pre.
Kung anong sukat nito, ganyan din ang sukat niyan. Sa second floor ko rin yan after this. Inshallah.
Ano? Diyan mo na lang kaya adjust pre. Kasi ito dito nakalapot na to oh. Ano? Tira?
Nag-ano siya, nagdudugtong ng tubular. Buti nga hindi umulan ngayong maghapon. Kaya maganda. Nai-kumpleto na rin nila ang mga siparlin. Long span kasi mga guys ang ikakabit dito. Mga banyero mula dyan hanggang dun.
Ha? Andun sa baka na ano.
24 plus 12, 36 feet from there to there. 36 feet ang haba ng aking bubong. Yun, 36 feet. Kaya super haba talaga. Wala akong nakuhang diretsong 36 feet. Kaya ang kinuha ko 24 feet. Sa hatiin na lang namin yung 24 feet maging 12 feet. 36 feet pa din, di ba? Yung mga kapitbahay namin dito, may mga second floor na rin. Mga paupahan din yan mga guys. Magandang tanawin, di ba?
Yan, Vince.
Yan, yan, yan.
So, Nagsi-second floor din yung kapitbahay ko. Magkaroon na ng bubong ito sa taas. Maganda kay ano, pwede na magtrabaho sa baba na hindi sila nauulanan, di ba? Ano tawag yan? Palitada, asintada. Yun, ganun. Yun mga guys, yung update natin. Silipin natin, oh. Ano yun? Ha? Lazada? Anong pangalan? Ha? Wala yan. Rinay? Anong pangalan? Nandito ako sa taas, Neng. Andito, asan ba yung ulo mo? Anong pangalan yan?
Kay Marie po.
Ito, yung katabi ko dito. Ito, oh. Yun, oh.
Nel, ikot.
Lazada delivery. Ayun yung may aso.
Bakit talaga hawi ba?
Sobra. Yan, yan, yan.
Okay na. Pre, yung
Ang ground ko lang.
Yan. Tapos na yung tubular. Nag-welding siya.
Ikot.
Kasi para madugtong. Kasi ito, ano yan 20 feet, 20 feet, 40 feet lahat. Binawasan lang ng, ayun yung binawas dun, no? Yung putol na yun. Yun. Yun yung binawas sa 40 feet. 36 feet lang kasi ang haba lahat. Dinagdagan ng dalawa para lagpas sa yero. Kaya 38 feet lahat. 2 inches lang, 2 feet lang ata yung binawas nila o 1 feet. Kaya yun lang mga guys, update natin ngayon, 'di ba? Sa C-Farlane tayo, tsaka tubular. Kasi nga long span nga yung bubong. Para naman yung mga ano, wala nang problema sa mga tulo-tulo, 'di ba? Kaya mas inuna na nila yung bubong kasi laging umuulan. Eh, kahit umuulan, makapagtrabaho sila doon. 'Di ba? Kaya tamtama. Tamtama bitong makapag-asintada dyan bago ilagay yung long span. Kasi pag may bubong na, hindi na makakagawa ng mga idadagdag yan, no? Kasi pababa dito mga guys, dito yung alulod dito, ang alulod sa harapan ng bahay ko. Alulod yan, yan. Alulod. Dito ang alulod bali sa harapan ng bahay ko. Diyan sa tindahan ko. Alulod dyan. Eh, mayroon namang mga ano yan eh, tubo, yung agusan ng tubig ng ulan. Ayun doon, yung malalaking tubo. Yun ang ilalagay.
Di ko pumipitik yung drone mo to. Pagkakadikit si Barney yung braso ng puto.
Napasok ka! Kaya ang hirap din ng nagwi-welding mga guys.
Nel. Oh.
Okay, baba ka na rin.
Hindi. Oh, hindi. Yung pasok mo muna yung doon dito. Tapos doon ko isesentro ko na doon dito lang muna.
Alisin mo yung ano, tubo lang sa ilalim.
Oo.
Ano na, higa, higa, higa.
Higa.
Kailangan tayo mo muna papunta ron.
Higa.
Okay mga guys, ayan na yung update natin sa katas ng Saudi. Kakabit sila ng CFR lane. Okay, ayan. Kasi pamalagyan na ng long span. Yung binili ko na long span ay siyam din. Kasya dyan. Okay mga guys, hanggang sa mga susunod kong pag-update sa inyo. Ayan lang tayo.
Eh, tulak mo na yung pag ano.
Sige.
Papunta rito.
Ha?